Ito na guys, ang ating ginisang sardinas. Nilagyan ko ng sabaw at pinakulo ko ng husto. Tapos, ito yung ulam namin guys ngayong tanghalian. Maaga akong nagluto ngayon kasi busy ako sa likod. Maglilinis ako dun sa stock room. So, sinalang ko na ng maaga tong ulam namin. Ngayon, lalagay ko na guys ang ating miswa. Na ang ating miswa. Sarap, sarap. Namiss kong mag ano nito guys. Namiss kong magluto at mag-ulam. Eh kagabi, nagtingin <clears throat> ako sa storage nila madam. Ay nakita ko nga itong miswa. Sabi ko, ay may miswa ka pala dito. Ito na lang ulam natin bukas, sabi ko. O sige, sabi naman niya, sige ate, yan ang lutuin mo. Lagyan mo sardinas. So ayan. Tapos guys, kasi nga wala kaming patola, ang ilalagay ko, kaunting spinach at saka malunggay. Yung malunggay na hinimay ko kanina. Antay ko lang maluto yung miswa guys, saka ko ilalagay ang ating malunggay.
So ito na guys, ilalagay ko na ang aking gulay na malunggay. Ang ating gulay na malunggay. Wow, ang dami. <laughs> May ano yan guys, may tawag nito, spinach. Yung malalapad na dahon, spinach yan. Konti lang naman. Kaya dinagdagan ko na ng malunggay. Sabi ni madam, dagdagan ko na ng malunggay para maraming gulay. O, diba? Very healthy ang aming ulam today. Miswa, sardinas with malunggay and spinach. O, diba? Sarap. Kunting kulo lang yan guys para hindi masyadong mano yung ating gulay. Oh, green na green ang ating gulay. Maraming salamat for watching. Thank you guys. God bless everyone. Just ano, mag-iwan lang ng bakas sa aking video kasi <clears throat> para mabalikan kayo guys, dahil sa ngayon ay sobrang busy si Inday, hindi basta-basta maka ano sa inyo guys, makadalaw. Pag may time lang talaga, doon lang ako magdalaw guys. So, mag-iwan na lang kayo ng bakas sa aking mga video at kayo ay aking pupuntahan. So thank you so much guys. Luto na ang aking gula, ang aming ulam. Luto na ang aming ulam. Thank you for watching.